May mga kakilala ka bang hirap na hirap na pumasa sa mga exams noon pero napakayaman na ngayon? O mga hindi nga nakapagtapos man lang ng elementary pero mas maayos pa ang buhay kumpara sa mga college graduates? Napakaraming rags to riches stories. Ano ang kaibahan nila sa mga hirap na hirap pa rin sa buhay? Ang mga katanungang ito ang nais na mabigyan ng kasagutan noon ni Napoleon Hill. Una niyang pinuntahan si Andrew Carnegie, isa sa pinakamayaman noon sa Amerika. Kasama rin si Carnegie sa listahan ng mga richest American of all times na kinabibilangan din nila Henry Ford, Bill Gates, Sam Walton at Warren Buffett. Si Carnegie ay dating telegrapher. Noong 18th century, ang pagpapadala ng telegrama pa lang ang paraan para mabilis na maipadala ang mga messages. Paano naging posibleng ang isang telegram operator ay maging isang milyonaryo at makayang magpamigay ng $65 billion sa charity? Ito ay sa pamamagitan ng pagsunod sa tinatawag na Carnegie Secret. Sa unang pagtatagpo, sinabi ni Andrew Carnegie na hindi sapat ang ilang minutong pag-uusap nila para matalakay ang success formula na kaniyang sinunod. Hinamon niya si Napoleon Hill na maglaan ng mahabang panahon para maaral niya ang success formula ng mga mayayaman. Tinanggap ni Napoleon Hill ang hamon. Sa loob ng 25 years, sinubaybayan niya ang mahigit 500 na pinakamayayamang tao sa Amerika noong unang bahagi ng 19th century. Kinabibilangan ito nina Henry Ford, Theodore Roosevelt, Wilbur Wright, Thomas Edison, John Rockefeller, Alexander Graham Bell at iba pa. Inalam niya kung paano sila mag-isip at kumilos. Ang mga lessons na kanyang nakita ay ibinuod sa 13 na steps. Ito ang nilalaman ng aklat na Think and Grow Rich. Hindi ibinahagi directly ni Napoleon Hill kung ano ang tinatawag na Carnegie Secret Formula. Ayon sa kanya, mas effective ang formula kapag ito ay kusang matutuklasan ng mga handa at talagang naghahanap nito. Kapag handa ka nang gamitin ang secret formula, kusa mo itong mapapansin. Bagaman hindi tahasang binanggit ni Napoleon Hill ang Carnegie Secret, nagbibigay naman siya ng clues para malaman ito. Isa sa nabanggit niyang clue ang statement na ito. All achievement, all earned riches have their beginning in an idea.
Talakayin natin ito. Makikita sa statement na magkahiwalay ang achievement at riches. Ito ay dahil ang mga principles mula sa aklat ay applicable sa anumang adhikain gaya ng mas maayos na kalusugan o relasyon. Dahil sa mga turo ng Think and Grow Rich, nilayon ni Manuel Quezon na magkaroon tayo ng kalayaan mula sa mga Amerikano sa pamamagitan ng Commonwealth Government. Sa statement na ito, mapapansin na dalawang location ang nabanggit. Una ay ang starting point. Ito ang idea. Pangalawa, ang earned riches o achievement bilang endpoint. Ang Think and Grow Rich ang instruction manual kung papaano ka makakarating mula sa idea patungong earned riches. Itinuturo nito kung papaano i-translate ang isang idea sa kayamanan. Papaano ito magagawa? Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga lessons ng aklat. Kung mapapansin, ang title ng book ay Think and Grow Rich. Sa pagitan ng think at ng rich ay ang salitang grow. Ibig sabihin, kailangan mong magkaroon ng growth para makamit ang tagumpay na ninanais mo. Ang growth component ay ang pagsunod at mastery sa mga lessons ng Think and Grow Rich. Kinabibilangan ito ng desire, faith, autosuggestion, persistence, mastermind, imagination, organized planning, specialized knowledge, sexual transmutation, decision, the brain, subconscious mind, at ang sixth sense. Kapag nagkaroon ka ng mastery sa mga principles na ito at simulang isapamuhay ang mga instructions ng bawat lessons, ang iyong financial status ay magsisimulang umunlad. Higit sa lahat, para kang magkakaroon ng Midas touch na kung saan lahat ng iyong mahahawakan ay maaaring magawang asset. Imposible ba ito? Tandaan, ang mga lessons na ibinahagi sa Think and Grow Rich ay hindi gawa-gawa lang ng isang tao. Ito ay resulta ng pag-aaral ng mahigit 2 dekada sa buhay ng mahigit na 500 mayayamang tao. Sa panahon natin ngayon, tignan natin ang ilang halimbawa para mapatunayang ang lahat ay nagsisimula sa isang ideya. Sa unang pagkakataong makagamit si Jack Ma ng internet noong 1995 sa Amerika, sumagi sa kanyang isipan ang isang ideya. Ito ay ang pagkakaroon ng isang online na palengke. Walang alam si Jack Ma sa computer coding o paggawa ng website.
Hindi ito naging balakid para maisakatuparan ang kanyang ideya. Ito ang kwento ng Alibaba ni Jack Ma, ang pinakamayamang tao ngayon sa China. Habang nasa isang surfing trip sa Australia si Nicholas Woodman, na-realize niya ang value ng pagkakaroon ng isang kamera na pwedeng ikabit sa katawan ng isang tao para magkaroon ng close-up footage ng mga iba't ibang adventure activities. Wala rin siyang engineering skills. Dahil decided siyang magkaroon ng katuparan ang kanyang ideya, nag-assemble siya ng mga engineers na bubuo sa kanyang concept. Ito ang success story ng GoPro. Nahihirapang magbayad ng renta sa apartment ang mga magkakaibigang sina Joe Gebbia, Brian Chesky at Nathan Blecharczyk. Dahil sa nakatakdang San Francisco Design Conference, alam nilang magkakaroon ng kakulangan sa mga hotels. Napansin nilang meron silang isang air mattress sa kanilang salas. Lumutang ang idea para sa Airbed and Breakfast o Airbnb. Ang Airbnb company ngayon ay may halagang $31 billion. Sa ating mga halimbawa, nakita natin na ang mga malalaking company sa ngayon ay nagsimula lang sa mga maliliit na ideas. Ang unang requirement para ma-translate ang ideya na ito sa kayamanan o anumang achievements ay ang pagkakaroon ng tinatawag na burning desire. Ano ba ang burning desire? Kung ang iyong mukha ay puwersahang inilubog sa tubig, hindi ka makahinga. Gustong-gusto mong makalanghap ng hangin. Gustong-gusto mong mabuhay. Dahil sa mataas na pagnanasang ito, na kaya mong labanan ang puwersang pumipigil sa iyong iangat ang iyong ulo. Sa wakas, nakalanghap ka ng hangin. Naramdaman mo ang napakalaking ginhawa. Ganyan ang burning desire. Gustong-gusto mong maging matagumpay. Ang intensity ng pagnanais mong maging matagumpay ay katulad dapat ng pagnanais mong makalanghap ng hangin. Kailangan mong makalanghap ng hangin sapagkat dito nakaasa ang iyong buhay. Kapag wala kang ibang choice kung hindi ang pagiging matagumpay, mayroon kang burning desire. Sa mga adhikain mo ba ngayon, mayroon kang plan B o tinatawag na fallback? Kung mayroon kang plan B, ibig sabihin nito, hindi ka 100% na committed na maging matagumpay. Walang retreat option na dapat umiiral. Ang iyong choice lang ay ang sumulong at lagpasan lahat ng challenges.
Kapag alam mong may paraan ka pa para maiwasan ang mga hadlang sa katuparan ng iyong mga adhikain, gagamitin mo ito kapag nahihirapan ka na. In effect, hindi ka magiging matagumpay. Tandaan, kapag nilulunod ang iyong mukha sa tubig, ang natatanging goal mo lang ay ang maiangat ang iyong ulo para makahinga. Dahil dito, lahat ng iyong lakas at pansin ay nakatuon para rito. Ang halimbawang ginamit sa aklat ay ang instruksyon ng pinuno ng mga sundalo na sunugin ang lahat ng bangkang ginamit nila para marating ang isla ng mga kalaban nila. Mas marami ang kanilang kalaban kumpara sa dami nila. Dahil wala silang choice kundi manalo, nagtagumpay sila. Tignan natin ang ilang konkretong halimbawa. Umalis sa Harvard si Bill Gates para makapag-focus sa Microsoft. Ganito rin ang ginawa ni Mark Zuckerberg para sa Facebook. Nagawa ng mag-asawang Augusto at Micaela Odoni ang tinatawag na Lorenzo's Oil para magamot ang adrenoleukodystrophy o ALD ng kanilang anak na si Lorenzo. Ang mag-asawa ay walang background sa chemistry. Dahil sa kanilang burning desire, nagtagumpay sila. Sinabi ni Warren Buffett sa kanyang mga kaibigan na kung hindi siya magiging mayaman sa edad na 30, tatalon siya mula sa pinakamataas na building sa Omaha, Nebraska. Sa ngayon, isang praktikal na application para sa ating mga magulang ng konsepto ng burning desire ay sa pagsuporta sa college education ng ating mga anak. Tiyakin natin na may burning desire sila para maging doktor, CPA, engineer o IT expert at dapat ay klaro sa kanila na hindi katanggap-tanggap na opsyon ang mag-shift sa ibang course dahil lang sa nahirapan na sila sa nasimulan. Ilan pa sa mga halimbawang hango sa Think and Grow Rich ay sina Beethoven, Milton at Helen Keller. Silang lahat ay may mga kapansanan. Si Beethoven ay bingi, subalit na kayang makagawa ng mga napakagagandang mga musika. Si Milton ay bulag pero nakayang makagawa ng mga masterpieces para sa English literature. Si Helen Keller ay parehas na bulag at bingi mula pagkabata. Nakaya niyang mag-iwan ng magagandang obra. Idinidiin lang ng mga halimbawang ito na walang balakid na hindi kayang lagpasan ng mga taong walang choice kundi ang maging matagumpay. May 6 na steps sa ilalim ng paraan para ang burning desire ay maabot. Ito ang mga sumusunod.
Una, alamin kung gaano karaming pera ang nais mo. Ikalawa, alamin kung ano ang pwede mong ipagkaloob kapalit ng halagang nais mo. Ikatlo, iset ang date kung kailan mo nais na matanggap ang ninanais mong pera. Number 4, gumawa ng definite plan kung papaano maaabot ang iyong desire. Ikalima, isulat sa papel ang mga elements ng iyong burning desire. Kabilang dito ang dami ng perang nais mo, ang service o value na pwede mong ipagkaloob kapalit ng halagang nais mo, ang date kung kailan mo matatanggap ang pera, at ang iyong plano kung paano ito maaabot. Ika-anim, basahin at pakinggan ang statement na ito 2 beses sa isang araw. Minsan sa umaga, minsan sa gabi. Habang binabasa, damdamin ang kaligayahan na para bang nakikita mo na ang hangad mong pera na nasa iyong bank account. Posibleng nagulat ka sa mga napakasimpleng mga steps na kailangang gawin. Ang mga steps na nabanggit ay hindi nangangailangan ng hard labor o magmukhang katawa-tawa o mawala ng paggalang mula sa iyong kapwa. Nangangailangan lang na mahusay na imagination para makita mo ang iyong sarili na matagumpay na naabot ang iyong hinahangad. Kailangan sa simula pa lang, naniniwala ka na na ikaw ay magtatagumpay at ramdam na ramdam mo na ang excitement na kaakibat nito. Ang pagkakaroon ng paniniwalang magtatagumpay ang pangalawang step tungo sa pagyaman. Kailangan mong maniwala. Gamitin natin ang pananalita ni Henry Ford para sa lesson na ito. Whether you think you can or you think you can't, you are right. Ibig sabihin nito, sa panimula pa lang, alam mo na kung ano ang kahihinatnan ng iyong endeavor. Kung may pagdududa ka sa iyong kakayahang magiging matagumpay, hinding-hindi mo maaabot ang anumang ninanais mo. Bakit kritikal ang pagkakaroon ng mataas na paniniwala? Ito ang kasagutan mula kay Napoleon Hill. Ang anumang kaisipan na nahaluan ng emosyon ng paniniwala o ng pagmamahal ay mas madaling makaabot o makarating sa subconscious mind. Magsasanhi ito ng pagkakaroon ng tinatawag na spiritual equivalent ng kaisipan. Ang spiritual equivalent na ito ay ipapasa ng subconscious mind sa tinatawag na infinite intelligence.
Sa ngayon, abstract pa sa inyo ang idea na ito. Maglalaan kami ng isang episode para sa malawakang pagtalakay sa kapangyarihan ng subconscious mind. Sa mas simpleng pananalita, sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mataas na antas ng paniniwala, darating sa iyo ang mga resources para matulungan kang maabot ang iyong burning desire. Papaano mo ngayon mapapataas ang iyong paniniwala? Ang kasagutan ay sa pamamagitan ng tinatawag na auto-suggestion. Ang auto-suggestion o affirmation ay ang paraan ng pagkumbinsi mo sa iyong sarili na kaya mong angkinin ang iyong pinapangarap. Ito ang step 6 na natalakay natin sa ilalim ng burning desire. Basahin at pakinggan ang iyong sinulat na statement ng iyong burning desire. Gaya ng nabanggit, kailangan mong makita ang iyong sarili na nakarating na sa nais mong paroonan at ramdam mo ang kaligayahan ng tagumpay na ito. Kailangan mong makita. Kailangan mong maramdaman. Kailangan mong maniwala. Gaano ito ka-effective? 3 taon bago makilala si Jim Carrey sa Hollywood, gumawa siya ng isang check na may halagang $10 million. Madalas niya itong tinitignan. Nabayaran siya ng $10 million para sa pelikulang Dumb and Dumber. Isang tsekeng nagkakahalaga naman ng $1 million ang nakadikit sa ceiling katapat ng higaan ni Jack Canfield. Sa pagsunod niya sa mga natalakay nating mga steps, nabayaran siya ng $1 million para sa kanyang unang episode ng Chicken Soup for the Soul. Ipagpapatuloy natin ang pagtalakay sa iba pang mga aral mula sa Think and Grow Rich sa aming susunod na episode. Sa ngayon, bulay-bulayin ang mga tinalakay natin. Gawin ang mga steps na nabanggit. Makakatulong din sa inyo kung personal nyo ring aaralin ang Think and Grow Rich. Para magkaroon ng e-copy, i-follow nyo ang aming page sa Facebook. Mag-iwan ng comments tungkol sa natalakay natin at mag-request ng kopya. Kapag may natutunan kayo sa aming episode sa ngayon, mag-iwan lang ng like at i-share na rin ito sa inyong mga kakilala. Naway matulungan nyo kaming mapaabot sa 100,000 ang aming subscribers ngayong Abril. Ito ang MOBAZILLA. Hanggang sa muli!